Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pinabibilis ang pamimigay ng fuel subsidy. Sa susunod na oil price hike, napakalaking tulong ng fuel subsidy program para sa mga tsuper at operator ng public utility vehicles o PUVs. Kadalasang umaabot ng 3 buwan ang kabuuang proseso nito. Pero kamakailan, inatasan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Energy na simula sa susunod na taon, dapat pabilisin ng isang buwan ang pamamahagi ng fuel subsidy para sa transport sector. Suportado naman ng netizens ang direktibang ito ng Pangulo. Ano nga ba ang magiging pakinabang ng pagpapabilis sa proseso ng fuel subsidy program? Tara, suriin natin yan. Ayon kay Energy Secretary Rafael Lotilla, inaabot ng 3 buwan ang pamamahagi ng fuel subsidy dahil kinakailangan pang pagsamasamahin ng Department of Transportation ang listahan mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, Department of the Interior and Local Government at Department of Trade and Industry o DTI. Nais itong pabilisin ni Pangulong Marcos Jr. sa pamamagitan ng pagpapasimple ng release requirements para sa fuel subsidy. Dahil sa utos na ito, mas mabilis na mapapakinabangan ng mga benepisyaryong apektado ng tumataas na presyo ng produktong petrolyo ang ibabahaging ayuda ng gobyerno. Sa pagpapasimple ng release requirements para sa fuel subsidy program, Department of Budget and Management o DBM, DOTR at DOE na lang ang kailangan mag-aproba ng guidelines para sa nasabing programa. DOTR ang magiging responsable sa beneficiaries na nasa ilalim ng franchise. DILG naman para sa tricycle drivers at DTI para sa delivery service drivers. Sa ilalim ng fuel subsidy program, mabibigyan ng 10,000 pesos ang bawat driver ng modernized PUVs, 6,500 pesos naman para sa traditional PUVs, 1,200 pesos naman para sa delivery riders at 1,000 pesos para sa tricycle drivers. Napakalaking tulong ng PUV drivers sa pang-araw-araw nating buhay dahil sa kanila, ligtas tayong nakakapunta sa iba't ibang lugar at nakakauwi sa ating mga tahanan. Talaga namang masasabing napakahalagang tungkulin ang ginagampanan nila para sa ating mga Pilipino sa pagpapabilis ni Pangulong Marcos Jr. sa pamimigay ng tulong sa ating mga tsuper at operators. Masisiguro nitong magiging tuloy-tuloy ang kanilang serbisyo para sa bayan. Sa iyong palagay, anong mga tulong pa ang maaaring ibigay ng pamahalaan para sa mga kababayan nating PUV drivers at operators?
DWIZ Research Report. Report.